Ibigay na ang state funeral kay Gat Andres Bonifacio. Ito ang kahilingan ng mga kaanak ng Supremo ng Katipunan na itinaon sa ika-isandaan at limampu't tatlong kaarawan ni Gat Andres Bonifacio. Si Gerald Tagbo sa detalye.
Hiniling ng mga kaanak ni Gat Andres Bonifacio kay Pangulong Rodrigo Duterte na ipagkaloob na ang state funeral sa Supremo ng Katipunan. Ayon kay Paolo Bonifacio na apo sa tuhod ng bayani, panahon na upang ibigay ang nararapat na parangal sa kanilang lolo na lumaban para sa kalayaan ng bansa.
Dahil hindi natin matatamasa itong kalayaan na tinatam na na-e-enjoy natin ngayon kung hindi dahil sa mga bayani na lumaban ng mga panahon, nung mga panahon ng pananakop.
Hanggang ngayon hindi pa rin makita ang mga buto ng bayani. Magugunitang ipinahukay ni dating Pangulong Manuel Quezon ang pinaniniwalaang kalansay ni Bonifacio sa isang bundok sa Maragondon, Cavite at ginamit laban kay Emilio Aguinaldo na kalaban niya sa eleksyon ng Commonwealth period. Pero nawala ang mga buto makaraan ng Battle of Manila noong World War Two. Una nang sinabi ng National Historical Commission na kailangan na matagpuan muna ang mga buto bago ipagkaloob ang state funeral. Ngunit iginiit ni Susan Mayer na apo rin sa tuhod ni Bonifacio, hindi na baling hindi na makita ang mga buto ng kanyang lolo dahil sa ang mahalaga ay maigawad ang nasabing parangal.
Naman kahit hindi siya ma makita yung mga buto. Kasi kahit sa ibang lugar, mga military o ano, nalilibing naman sila, eh, kahit wala yung buto. Kaya dapat gano'n din mangyari, kahit nang wala yung mga buto niya.
Iwas namang sagutin ng pamilya Bonifacio ang isyu ng Marcos burial. Ipinauubayan na nila sa taong bayan ang nasabing usapin.
Kinakapitan namin ay, ay kasaysayan. Kaya sa paniniwala namin, tanging kasaysayan lang ang magsasabi kung dapat ba o hindi. At nandun, nasa mga tao na yon, sila nang mag-search, may internet naman, sila nang magsuri sa mga bagay-bagay kung tama ba o hindi.
Gayunman, mensahe ni Paulo lalo na sa mga millennial na dapat maging mapagmatyag at magsuri sa mga issue bago magbitaw ng mga komento lalo na sa social media.
So sana, huwag natin kalimutan ang nangyari sa, ka-, sa ating kasaysayan.
Pinangunahan naman ng lokal na pamahalaan ng Caloocan City ang paggunita sa ika-isandaan at limampu't tatlong kaarawan ni Gat Andres Bonifacio. Nag-alay ng bulaklak sa monumento ni Bonifacio sina Caloocan City Mayor Oscar Malapitan at mga lokal na opisyal kasama ang iba't ibang samahan sa lungsod. Nagkaroon din ng maikling cultural presentation at ngayong gabi, isang porsyento ang gagawin bilang pagdiriwang pa rin sa Bonifacio Day. Para sa Eagle News, Gerald Tagbo, I'm one two twenty-five.